Grabe, napanood mo ba yung over twelve hours of interpellations and manifestations sa huling Quad Comm hearings?
On May sixteen, May of twenty sixteen, I received a call from the pre- then President Rodrigo Duterte at approximately five in the morning, instructing me to meet him at his residence in Doña Luisa, Davao City.
Ito yung eighth episode na nangyari nung nakaraang araw. At sa totoo lang, ang haba talaga nito. Pero sobrang grabe yung explosive na testimony na mga narinig natin sa ating mga iba't ibang mga witnesses. Maraming iyakan, maraming drama, maraming mga kasinungalingan, maraming mga katotohanan at marami ding mga revelasyon. At dito sa video na to, hihimayin natin yung buong twelve hours na yun para hindi ninyo kailangan panoorin o kaya kung wala kayong oras sa panoorin, pwede mo na lang panoorin ito para malaman kung ano yung nangyari sa buong twelve hours. Pag-uusapan natin yung mga iba't ibang mga key witnesses at mga ta- tao na hinarap sa Quad Comm dito sa episode na to. Unang-una, pag-usapan natin si Kerwin Espinosa. Susunod nun, pag-uusapan din natin si Colonel Marvin Marcos. At hindi lang yon. Of course, kailangan natin pag-usapan si Colonel Royina Garma. At maririnig din natin yung mga testimony ng mga biktima, yung mga pamilya ng mga biktima ng mga E J case. Okay. Unang-una si Kerwin Espinosa. Alam mo, nag-testify dito si Kerwin Espinosa at babanggitin daw niya lahat ng alam niya tungkol sa E J case at sa drug war. Pero, alam mo, medyo duda ako dito kay Kerwin Espinosa eh. Kasi, alalahanin mo ah, na nagsinungaling na siya doon sa Senate uh, nung panahon ni Duterte at inimplicate niya si, si De Lima na drug protector daw si De Lima of sorts, di ba? Ngayon, sinasabi naman nga niya na natakot lang daw siya at tinreten siya na baka mapatay daw siya kung di daw niya sundan yung plano na sinet out ni na Bato de la Rosa. Of course, Bato de la Rosa denies all of this. And now na wala na si Duterte sa power at nakikita ni Kerwin Espinosa na willing na magsalita yung mga tao at may ginagawa yung ating gobyerno para imbestigahan ng maayos itong mga nangyaring E J K at yung supposed drug war ni Duterte. At dahil nakikita niya na mukhang may hustisya na makukuha ang mga tao, nagsalita na siya. So, naintindihan ko kung bakit nagsinungaling si Kerwin Espinosa in the past administration at ba't niya nasabi yung mga nasabi niya. It makes sense. But itong hearing na to, no, yung mga binanggit niya, there are a couple of things that did not make sense. Unang-una, ang gusto lang naman talaga marinig ng mga Quad Comm members ay kung ano yung nangyari at ba't siya nagsinungaling with regards to De Lima at paano nila ginawa yung plano para ma-implicate si De Lima in the drug war and fabricate all the information. At kinuwento nga niya na nakikipag-contact daw siya kay Ronnie Dayan at pinag-uusapan daw nila yung mga petsa para daw magtugma lahat ng mga testimony kahit na hindi talaga nagtugma at hindi nila matahi kahit sa anong pilit nila.
At dahil nga nakita na nga natin nung panahon na yon na marami mga inconsistencies dun sa testimony ni Kerwin Espinosa at ni Ronnie Dayan, alam naman natin na haka-haka lang talaga at pinaparusahan lang nila si De Lima ng walang basehan. Nung nabanggit to ni, ano, ni Kerwin Espinosa, ang nakapagtataka ay palagi niyang tinatabi sa pangalan ni De Lima yung isang known drug lord na si Peter Lim, na nabanggit na ilang beses even before Duterte came into power, na, na, na lumulutang na yung pangalan ni Peter Lim as one of the biggest drug lords in the South. So ang sinasabi ni Kerwin Espinosa sa kanyang testimony na hindi daw drug protector si De Lima at hindi daw drug lord si Peter Lim. At sa sinabi din ni Kerwin Espinosa na hindi daw siya drug lord or drug pusher at drug addict lang daw siya. Doon ako na nagdududa sa kanyang testimony kasi mukhang parang nililinisan niya yung pangalan ni Peter Lim na wala naman nagtatanong. At ang gusto lang naman natin malaman ay ano yung nangyari kay De Lima at paano nila ginawa yung plano nila para ma-implicate si De Lima. Pero palagi niya sinasabi at si Peter Lim ay hindi drug lord. So doon ako nagtataka kung ano ba yung kanyang intensyon sa pagbabanggit nito. Sa akin, um, I reserve judgment muna with Kerwin Espinosa, pero let's approach it with caution and see what he can offer. Ngayon, nagbigay din siya ng kanyang mga alam regarding sa pagpatay ng kanyang tatay. Pero hindi ko nabibigyan masyado ng weight yung sinabi ni Kerwin Espinosa dito dahil, remember, hindi naman niya alam kung ano yung nangyari sa tatay niya eh. Wala naman siya dun eh. So everything he says is considered hearsay. So it doesn't add any value to this investigation and the Quad Comm hearings. At alam mo yung pinakamahirap pakinggan doon sa testimonya ni Kerwin Espinosa, grabe ang bagal niyang magsalita. Para siyang bangag o para siyang isang sloth na naglalakad ng sobrang bagal. Nahirapan talaga ako doon. Now, binanggit din niya dito na ang nagpilit sa kanya na i-implicate si De Lima ay si Bato de la Rosa. Bato de la Rosa on his part, of course, will deny this. At ang sagot nga ni Bato de la Rosa is sasapakin daw niya si Kerwin Espinosa dahil sa kanyang kasinungalingan. Alam mo, doon mo nakikita talaga kung anong klaseng tao yung mga sina Duterte at yung mga kasama niya, no? Very violent at hindi sila marunong uh, makipag-usap at maayos na depensahan ng sarili nila. Agad violence ang iniisip nila. Mananapak na agad sila o papatay ng tao. Yun na lang palagi yung ano nila eh, default nila eh. Anyway, ngayon, um, sa mga may hindi alam, ano, si Kerwin Espinosa, yung nangyari sa tatay niya was quite interesting. Kasi yung tatay niya was arrested by Jovie Espenido. Now, for those that don't know, Jovie Espenido was one of the most feared policemen dahil siya yung nagkaroon ng enkwentro dun sa grupo ni na Parojinog at napatay niya lahat sila.
At nung tinanong sa kanya kung ba't niya napatay, kasi daw lumaban daw sila, parang may private army, nakipagbarilan daw sa kanila, kaya daw niya napatay. Pero pag pinakinggan mo yung kanyang testimony, sinasabi niya na wala siyang balak pumatay ng tao, gusto daw niya talagang arestuhin yung mga yon. Kaya lang totoo naman daw na nanlaban sila. Kaya pinapakita niya dito na nung pinuntahan niya si Mayor uh, Espinosa, nag-surrender si Espinosa sa kanya. At sinabi ni Mayor Espinosa na kung pwede daw niyang protektahan si Mayor kasi natatakot siya para sa kanyang buhay. So, nag-agree si ano, Jovie Espenido na uh, Mayor Espinosa will be under his custody. So, ni-request niya sa kanyang mga commander. Anong nangyari a few days after? Napatay si Mayor Espinosa sa selda. At napatay siya nung grupo ni na Colonel Marvin Marcos. Ngayon, ito yung interesting na nangyari dito. With regards to Colonel Marvin Marcos, him and nineteen of these police officers were acquitted in the killing of Mayor Espinosa. At pag pinakinggan mo yung kwento ni Colonel Marvin Marcos, eto, this guy is full of lies. Grabe, talagang tinatakpan niya yung mga kanyang mga mga nagawang krimen, yung mga gawa, nagawa niyang mali. Kasi isipin mo to, unang-una pinipilit niya na na-acquit siya. At totoo naman, na-acquit siya at nineteen of them got acquitted in the killing of Mayor Espinosa. At alam mo ba kung ba't sila na-acquit? Na-acquit sila dahil none of the, the witnesses can identify them daw in court. At yung prosecution failed na or refused or did not present any more evidence beyond that. Nagpakita lang ng konting evidence and that's it. At sinasabi din nung D O J, hindi naman daw to murder kasi daw wala daw proof na naplano to. At best daw homicide to. Kaya dahil doon, inacquit at dinismiss, dinismiss o inacquit itong kasong to against kay uh, Colonel Marvin Marcos at yung mga kasama niyang mga pulis dito. Alam mo, grabe, sobrang bilis naman i-prove na murder to. Kasi murder, no, you have to have intent and you have to have a plan and you have to execute the plan. Intent, okay? Alam naman natin na gusto ni Duterte ipapatay itong si Mayor Espinosa. Number one, kasi nilagay nga o nasa drug, drug list itong si Mayor Espinosa. Pangalawa, may plano. Dito sa hearing na to, inamin niya na kumuha daw siya ng, ang gulo ng kwento niya, by the way, pag pinakinggan mo, ah, sinabi niya na kumuha daw siya ng search warrant. Mamaya na konti, sinabi niya na kumuha daw siya ng arrest warrant para kay Mayor Espinosa. Ngayon, tama yung mga sinabi ng mga Quad Comm members eh. Bakit ka kukuha ng search warrant kung yung tao ay nakakulong na? Nasa loob ng selda, eh wala naman siyang dalang mga baril doon ah. At hindi mo kailangan kumuha ng search warrant para pumasok doon kung meron nga siyang mga baril o mga may mga ibang weapons doon. Pasok ka lang doon. Ba, uh, tawag nila parang balabugin mo lang yung selda niya at hanapin mo lang kung anong mga meron. Ganun lang.
So, medyo kakaiba at hindi nagme-make sense at walang logic sa pagkuha ng search warrant. Pero pag pinakinggan mo ang sinabi ni Colonel Marvin Marcos, sinabi din nga niya na kumuha daw siya ng arrest warrant. So ano ba talaga, arrest warrant or search warrant? So, nung kinuwento to ni Marvin Marcos, pati siya nalilito. Sinasabi niya na, ay, ano yan, search warrant yan kasi pag mahanap nila, then they're going to arrest him. Paano ma-arrest ng isang tao na nakakulong na nga, na inarrest na nga? Pwede bang i-arresto ulit yun at ipakulong ulit? Eh, nakakulong na nga at naka-arrest na nga eh. So, ayan yung mga ano, anomalies ng case na to. Ang daming anomalya tong kasong to eh. So, yung palang nakikita mo na pinlano nila the fact that they had to get a search warrant. Pinlano nila pero hindi na napag-isipan maayos eh. Kasi sa totoo lang, I don't think these people are that smart eh. Nila napag-isipan na oo nga ba tayo kukuha ng search warrant eh nakakulong na nga yung tao. Bakit na tayo kukuha ng arrest warrant and inaresto na nga siya? So, hindi nila naplano ng pulido etong pagpatay kay Mayor Espinosa. Tapos, as usual, walang mga C C T V footage dahil nasira, nawala, or whatever. The usual excuse. At the usual reason is nanlaban daw si Mayor Espinosa. At kaya daw nila binaril. At kailangan daw ng nineteen kasi nga daw kailangan maprotekta ng buhay ng mga pulis. They executed Mayor Espinosa. It was obvious. Kahit tignan mo yung baril na supposedly ginamit, yung posisyon ng baril, yung posisyon ng pagkapatay, everything about it is very suspicious. Kaya hindi mo pwedeng pagkani-, pa-, paniwalaan itong si Colonel Marvin Marcos. Sinabi din ni Marvin Marcos na alam daw niya based on what AMLA uh, told him that there were five point one billion pesos in cash in the bank accounts of ano, Kerwin Espinosa. And then, tinawag nila yung AMLA. And AMLA said, wala po kami sinabing five point one billion. Okay, maliit-liit compared to five point one. Siguro it was only in the millions. Yun lang yun. Tapos nag-apologize si Colonel Marvin Marcos. Pero at this point, nakikita mo nga that he was willing to say whatever it takes to be able to parang strengthen his case. At nagtataka ako, bakit hindi pa sinite in contempt itong taong to? Sa dami ng ginawa niyang kasinungalingan at ang haba pa ng kanyang testimonya. Nakakapagod. Okay, ngayon punta naman tayo sa star witness ng episode na to na si Royina Garma. Nagulat yung Quad Comm at ako din nagulat ako na gumawa ng affidavit si Colonel Royina Garma tungkol sa nalalaman niya dito sa E J K nung panahon ni Duterte. At nang binasa natin tong statement na to na nilabas si Royina Garma, it was quite telling na talaga. Ito, statement number six. In May twenty sixteen, I received a call from then-President Rodrigo Duterte at approximately five A M instructing me to meet him at his residence in Doña Luisa, Davao. Ngayon, alam mo, may mga, mga D D S dyan, ano, na sinasabing na bakit daw siya imi-meet ni Duterte, eh hindi pa naman daw presidente si Duterte nung May.
Para sa kaalaman lang ng lahat, the elections happened in May nine. And soon after that, in May pa lang, inumpisa na ni Duterte yung plano niya kung paano niya gagawing nationwide yung kanyang Davao template. Tapos sa statement number eight niya dito, sinabi niya, during our meeting, he requested that I locate a P N P officer or operative who is a member of the Iglesia ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national scale. Yeah, why Iglesia ni Cristo? That is so curious to me. Um, is it because maybe a lot of people in the Iglesia ni Cristo will follow without question? Hindi ko alam kung bakit kailangan Iglesia ni Cristo, but that was an interesting take. Eh. I'd love to know from Duterte kung bakit nga ba kailangan Iglesia ni Cristo. Tapos, next page naman, ito na binanggit niya, na yun na nga, i-replicate daw yung Davao model, and the Davao model referred to as a system involving payments and rewards. The Davao model involves three levels of payments or rewards. First is the reward if the suspect is killed. Second is the funding of the planned operation. And the third is the refund of operational expenses. Sinabi ni Royina Garma na wala daw siyang alam o kilalang individual na may ganong qualifications. Pero naalala nga niya si Colonel Leonardo nung time na yun na nasa C I D G at member din siya ng Iglesia ni Cristo. Tapos binanggit niya yung pangalan ni Leonardo kay Presidente at nakipagkita agad si President Duterte kay Colonel Leonardo. At ang nagsabi sa kanya na to ay si Arthur Narsolis, yung boyfriend ni Royina Garma. Tapos dito daw binanggit ni Colonel Leonardo na gagawa daw sila ng task force para nga i-implement yung Davao template in the entire Philippines. At pagkatapos no, nagkaroon sila nung now infamous and known meeting sa D P W H sa Davao para magkaroon ng courtesy call with Duterte with the police of batch ninety-six and ninety-seven. At dito na na-transfer si Colonel Leonardo as C I D G Chief of Region eleven. Pero ang nakapagtataka dito sa statement ni Colonel Garma ay binabanggit na siya yung nagfa-facilitate between the meeting between Bong Go and Colonel Leonardo. Pero yun lang daw ang ginagawa niya, hindi daw siya involved except for facilitating the meeting. Hmm. And eventually daw, they had direct communications daw at wala na daw siya sa usapan. Tapos dito ni Leonardo, nirecruit yung mga iba't ibang mga P N P personnel para maging parte na itong task force na to to do the administrative work, to do the payouts and the rewards for all the killings that they were going to do. At dito din binanggit ni Colonel Garma kung anong bangko ang ginagamit nila at kung sino yung nagbabayad ng mga payouts para sa mga pulis. At lahat ng operasyon na to ay alam ni Bong Go dahil nire-report to ni Colonel Leonardo kay Bong Go. At ito lang daw ang alam ni Colonel Garma. Pero alam mo, dito ako hindi masyadong naniniwala kay Colonel Garma. At sa akin ano, hindi niya binanggit yung kanyang involvement dito aside from knowing about the meeting ah.
Ang sinasabi po nila eh, pina, pina, sila po, sir, ah, kung Kung nagtapok, nag-ipon-ipon, sir.
Sino nagsasabi?
Okay. And sa ma-observe mo naman sa movement, oh, paki-encode mo to, ganon. Makikita mo, ah, okay. So, pag pulis po, chismoso, chismosa po tayo. So, nagtatanong po tayo, Mister Chair.
Kaya ako nagtataka, Madam Garma, alam mo ang sistema, yung general structure at saka flow ng communications at saka flow ng monetary considerations, pero hindi ka kasama sa sistema.
Kaya po, nalaman ko po.
Ah, hindi ako makapaniwala doon, Madam Garma.
Hindi niya binanggit yung kanyang involvement with regards to the killing of the three drug convicts, the Chinese drug convicts in the Davao Penal Colony. At hindi lang yon, yung mga namatay sa E J K sa buong Cebu. Ano yung kanyang kinalalaman doon? At ang nakapagtataka doon sa pag-interpolate nila kay Colonel Garma, no, ay parang sinasabi nila na hindi siya involved sa mga nangyaring patayan sa Cebu. At this gave Garma an out. Now, the way I see it, ah, is Colonel Garma is giving half-truths. Sinabi niya yung alam niyang pwede niyang banggitin para hindi din siya ma-implicate and yet look like she's telling the complete truth. At karamihan ng ating mga kongresista ay parang nadala dito sa kanyang emotional, uh, statement at yung pagsabi niya nito at naniniwala sila na ito na lahat ng katotohanan. Hindi po. Pakinggan mo yung mga sinasabi niya at binabanggit niya. With regards to the E J case that happened in Cebu, sinasabi niya that there were a lot of different police operations in different agencies and departments. At yun ang reason kung ba't ang dami namatay sa Cebu. Why doesn't she just talk about the ones that she personally handled? And dapat diretsuhin na tanungin siya ng ating mga kongresista, ilan ang napatay mo o ng grupo mo na you personally were in charge of sa Cebu nung time mo and in other areas in the Philippines? Yun ang kailangan natin marinig. Yun ang walang nagtanong. Yun ang mga problema sa pagtatanong ng ating mga kongresista ay hindi pa nila tanungin ng diretso. Ilan ang napatay mo nung ikaw ay police officer nung panahon ni Duterte? Dapat yun ang itanong nila at dapat yun ang sagot na kailangan nila makuha kay Colonel Garma. At dahil sa mga indirect questions ng ating mga kongresista, parang pinapaikot na ni Garma itong mga to sa kanyang mga kwento. At dito siya nakakalusot na. In-implicate niya lahat sila. Alam nilang lahat yung reward system. Alam nilang lahat kung ano yung nangyari. Pero ako po wala akong ginawa. Narinig ko lang to pero hindi po ako kasali dito sa mga nangyari. Really? I find that so hard to believe. Buti na nga that Congressman Acop called her out on this at sinabi na nga sa kanya,
Alam mo, Madam Garma, ah, sabi ni, ito, I learned this from ah, our chairman, si Chairman Ace Barbers. Nabasa na yung paa mo, maligo ka na.
Yun ang sabi ni Chairman Barbers. Ang ibig niyang sabihin, ah, may alam na kami, nagsabi ka na ng konti, buhos, ibuhos mo na. Maligo ka na ng todo, sabihin mo na ang buong katotohanan. Kasi, ah, ah, as far as this representation is concerned, hindi mo pa sinasabi lahat.
Nagsabi ka na ng konting katotohanan, sabihin mo na lahat. At dapat tinuloy na nila yung line of questioning from there. Direct questions. Kasi ang dami sa mga tanong ng ating mga kongresista ay mga indirect questions. At alam naman nating lahat na hindi lang na may alam si Royina Garma sa panahon ni Duterte regarding E J case, she was part of it. She was instrumental sa mga nangyaring E J K. Kaya takot na takot yung mga tao sa kanya. Bakit kaya natatakot sa kanya kung wala siyang ginagawa? Bakit natatakot sa kanya kung hindi siya pumapatay ng tao? At hindi lang yon, ha, banggitin na rin natin na dinenay pa rin niya hanggang ngayon na siya ang mastermind sa pagpatay kay General Barayuga sa P C S O. Kahit na merong witnesses si Mendoza na nagsabi na siya at saka si Leonardo ang nag-utos sa kanila na para gawin to. At remember na merong ano ah, in between na nagbigay pa ng pera ng mga tauhan to ni Garma. Kaya ang hirap talaga na magde-deny lang siya, tatanggapin ng mga kongresista yung sagot niya na hindi niya ginawa. Teka lang, eh bakit sinabi ni ano na ginawa mo? At mas paniniwalaan mo yung police officer na si Mendoza eh. Kasi he's still in service and yet umamin siya. So bakit tayo papayag na nag-deny lang pero wala kang mabibigay na rason na maipakita na talagang hindi ka involved? And not only that, ito na yung where it becomes interesting. They have to press hard on Garma to be able to know, to, to explain more of what she knows at ilabas na lahat ng katotohanan at lahat ng alam niya. Dahil nag-hold back pa talaga siya. Kitang-kita natin dito. At kailangan ngayon iharap si Colonel Leonardo at sabihin na sa kanya, o ano, eto na, binunyag na niya lahat. Umamin ka na. Dahil makukulong ka na. O, laglagan na to eh, kasi nilaglag na ni Garma ang lahat ng kanyang mga fellow police officers na kasabwat dito sa E J case na nangyari. Kaya every man and woman for themselves. At alam mo, napakatigas talaga na itong si Garma eh. Kasi nung nakita mo, nung lumabas yung mga pamilya ng mga E J K victims at nagbigay sila ng kanilang salaysay sa mga nangyari sa kanilang mga anak at mga kapamilya, ang tigas sa mukha ni Garma at hindi siya umimik. At imbis na lang na mag-sorry siya, hindi, panay depensa pa siya. At pag narinig mo yung testimony ng mga pamilya ng mga E J K victims na to, grabe, napakalungkot talaga yung mga kwento nila at nakakaawa talaga. At dito mo maaalala, at para sa ating lahat to, ito isang magandang paalala sa ating lahat kung bakit ba natin ginagawa itong mga hearing na to. Para sa kanila, para sa pinakamahirap na ating mga kababayan.
na nangangailangan ng tulong natin dahil walang tutulong sa kanila.
Tapos mayroon pong kapitbahay dito, kapitbahay ni Angelito, nagsabi sa akin na, ate, ate, yung anak mo, dinala na po sa mga pulis, nandun na po sa C M C, sa Murgi. Dito, tumakbo naman po ako doon. Doon nakita kong anak ko. Nakahian na po sa morgue. Dito po, butas, binaril po ang anak ko. Ang sabi pa naman nila, nanlaban.
Eh, ilan, ilan, ilan taon po yung anak niyo?
twenty-three years old po. Sabi nila nanlaban daw ang anak ko. Hindi makalaban ang anak ko. Sa totoo lang kasi lasing na lasing. At saka yung ano nila, yung kwarto na ang liit-liit lang talaga. Tatlo or apat na pulis pa ang nakapasok. Yung kwarto sa anak ko. Hindi na yun makalaban dahil sa, sa kalasingan. Ang pinalabas pa ng ano noon, naka, lumalaban ng anak ko, hindi yun makalaban to sa totoo lang. Kaya masakit sa akin. Hanggang ngayon, eh, kinukuha kong hustisya sa aking anak. Kasi alam ko nga ang anak ko walang kaaway. Basket lang talaga ang ano ng anak ko. Hindi yun nanigil, hindi yun nagsasyabu. Masakit sa akin yun.
May live-in partner po yan, ano, si Angelito.
Opo.
Ano naman ang nangyari kay sa...
Yung live-in partner niya po, pinalabas at tinakpan ng ano, scotch tape yung bab- bibig. At saka tatlong araw bago pa nalabas sa presinto.
Bakit po hindi kayo nagsampa ng kaso?
Kasi sa, sinabihan po ako ng presinto size, magsampa po ako ng kaso. Sinabi ko, wala po kaming pera. At saka po, wala po kaming pera at saka po, hindi po amin ang batas.
Ito po ang purpose kung bakit ginagawa ito, para maitigil na itong mga pag-aabuso ng mga tao na may kapangyarihan at ang ating mga kapulisan. Alam mo, sa totoo lang may mga ibang ano dyan, sumusuporta kay Duterte na sinasabi nga nila na, oh, buti nga nakapatay ng mga drug lords. Oo, alam mo, pati naman ako aaminin ko sa inyo na medyo there's a part of me na parang, hay salamat nga, buti nga napatay itong mga drug lords na to. Pero ang problema no, ay hindi dahil nakapatay ng mga drug lords at kahit sila kailangan nila ng due process. Ang problema dito ay maraming collateral damage, maraming napatay na hindi man lang involved with drugs.
At maraming mga kapulisan at mga tao sa ating gobyerno, including Duterte, na inabuso nila yung kanilang kapangyarihan. At kung ano-ano nilang ginagawa nila at ginamit nila itong drug list na to para maging some sort of a hit list sa kanilang mga kaaway o mga kagalit o kaya mga oposisyon o mga taong hindi sumusuporta sa kanila. Yun ang ginawa nila. Pag nilagay ang pangalan mo sa listahan niyan, that's a death sentence right there. And Duterte and his men were acting like judge, jury, and executioner. Grabe, parang akala mo kung sino siyang Diyos sa ginagawa niya. O kaya sa kasong to, hindi na nga Diyos eh, Satanas. Malala yung nangyari dito. Yun lang po yun. Kaya kailangan po nating maalala kung bakit natin ito ginagawa. Kaya mabuti talaga na narinig natin itong kwento na itong mga pamilya ng mga napatay dito sa drug war ni Duterte. At dahil dito, at dahil sa mga nalaman na natin dito sa hearing na to, alam mo sa akin ha, eto lang, sana talaga ngayon magkaroon na ng lakas loob ang ating Kongreso at ang Quad Comm na imbitahin na si Duterte, na si Duterte mismo nagsabi na pag inimbita siya, pupunta daw siya. At alam mo sa akin, sa totoo lang ha, tingin ko na pag pumunta si Duterte, at hindi ko alam kung pupunta siya, pero kung naglakas loob si Duterte at humarap siya at hindi siya maging duwag na kung paano siya ngayon at humarap siya, alam mo, tingin ko talaga pag tinanong nila diretso si Duterte kung pinatay ba niya at siya ba yung nag-utos sa pagpatay ng mga taong to, alam mo, sa tingin ko aaminin niya to. Kasi inaamin naman niya to ngayon eh. Sa media, inaamin niya araw-araw. Sa media, sinasabi nga niya recently na oo, ginawa nga niya yung E J K. At sabi niya, papatayin daw niya talaga lahat ng mga drug addicts. Sinabi niya, sinabi niya ulit yon. At yan ang kanyang plataforma sa pagtakbo niya ulit ng mayor. Na kung nagda-drugs ka daw, papatayin ka daw. At ilang beses din niya sinabi na dedepensahan daw niya at ipapardon pa daw niya ang mga police officers na nahuli dahil sa pagpatay ng mga sibilyan. Anong klaseng presidente yan? At hindi lang yung Kongreso dapat maglakas loob. Kailangan ngayon maglakas loob si B B M, si President B B M, na paarestuhin si Duterte based on the information that have now surfaced according to the witnesses that have been giving their statements. Sobrang dami ng mga ebidensya at mga witnesses na humarap ngayon na naglakas loob magsalita. Ngayon, kailangan ng ating gobyerno ipakita na sila din ay may lakas na loob na gawin ang tama, gawin ang nararapat. At kung hindi talaga nila kaya gawin to, then at the very least, papasukin na nila ang I C C para arestuhin si Duterte dahil kailangan ng hustisya ang ating bansa. Kailangan ng hustisya ang mga biktima ng E J K. At kailangan maparusahan na si Duterte sa mga krimen na inaamin niya na ginawa niya. Kayo, ano tingin nyo? Agree ba kayo o disagree? Ano mga iba pang nakita nyo at napansin nyo dun sa Quad Comm hearings? Gusto ko marinig lahat ng opinion. At kung kayo ay sumusuporta pa kay Duterte, gusto ko rin malaman kung ano pa ba sinusuportahan nyo. Dahil alam ko naman na alam naman nyo na pumapatay tao talaga si Duterte. At gusto ko marinig lahat ng opinion nyo. Kaya isulat lang nyo lahat yan dito sa comment section sa ibaba.
At pag nagugustuhan mo yung mga ganitong content, mag-subscribe na lang please sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung subscribe button at yung notification bell dito sa gilid para ma-notify ka sa aking mga susunod na video. Ako po si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.